I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na itong ang ating couple na sila Donny at Belle ay kaliwat kanan nga ang kanilang mga projects at endorsement. At talagang ito ang ating Belle ay magkakaroon nga ng movie for the taping na nga rin ito. At nung isang araw nga lang din guys, ay nalaman na nga natin ang new series ng ating Donny Pangilinan na Roja. Kaya excited nga mabula kung sino-sino nga ba ang makakasama ng ating Donny dito. At action series nga ito. At narito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil mga bigating aktor at aktres nga pala ang makakasama rito ng ating Donny Pangilinan at ni Kyle Echarri. Dahil itong ating Donny Pangilinan at si Kyle Echarri ay nasa action era na nga talaga. Kaya naman super excited na nga rito ang maraming bablis, lalong-lalo pa at itong ating couple ay todo suporta nga rin sa isa't isa. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayo ang dapat abangan sa ating couple ngayong araw.